So, welcome to Iceland, guys. This is Ronla's Vlog. So, papunta po kami ngayon sa mountain. Doon, ewan ko kung pupunta, kung kaya ba nila. <laughs> Ang layo noon. <laughs> Time check po tayo. Ang check ang time po natin for today. For today. <laughs> For today's video. Local time is uh, anong oras na ba? twelve? twelve thirty? eleven thirty in the evening. Pero maliwanag pa siya. Ah. Yan. Yung mga kasama namin. Kaupangur Extra twenty-four. Wala na kayo, ako wala akong dalang pera. <laughs> Ah, maganda sa twenty-four hours, no?
Kaupangur. Dili mo na ito sa bundok.
Ay, layo pa yung ice na yan. Bundok ng yelo. So maglalakad pa rin kami anong oras na. I guess it's about forty-five minutes from the port. Gusto namin puntahin yung ano, yung, ano, yung bundok na yan.
Baka nagtaxi sila kuya. Kasama niya, sila ano, sila Tanya. Sila magkasama.
Alam ba nila kung saan, alam ba natin kung saan tayo papunta? <laughs> Baka abutan tayo ito ng madaling araw. C R sila nangihila. <laughs> Andun yung yellow ice bundok ko. Layo pa pala, no? Naglalakad lang kami. Wala yung kami makita ng taxi. So, mayroon ditong kaming nadaanan na saan siya? Kanal, river, or siguro tugnaw kayo ng tubig ba? Ayan o. Wow. Hindi natin selfie, baka mahulog. Ayan. Oh, layo pa rin. Siguro mga thirty minutes pa going to the mountain. Layo pala, akala namin malapit lang. So, konting tiis pa. Tayo sa katotohanan. <laughs> Andar yung bundok ko. <laughs> Tanaw na tanaw na natin.
Gipalo na mo dong.
Ha? Wala man.
Wow.
Oh. Dahil sa ice na yan, lakarin ang lahat. <laughs> Ang layo-layo. <laughs> Maka-ice. Maka-picture lang sa ice. <laughs> Hoy, padaplin, padaplin. So malapit na kami guys. Andyan na. <sighs> Andyan ang bundok. Magduol na na ba? Mga ano lang yan. <laughs> ten kilometers. Grabe ng layo. Andun kami sa pinakadulo. Doon sa kabilang kanal. Ah. Ay, pause. May basakan di ba dito sa Iceland? Ah, andyan na yung bundok. Ah, problema asan siya dadaanan. Tagang snow.
Ganina hapon.
Trip lang.
Snow shield.
Yung barko. Ganun siya kalayo.
Alay lakad pa more. <laughs> Malapit na kami. Konting tiis na lang. <laughs> Yung ice na yan. Yan, alay lakad pa rin. Continue hanggat malayo. Slow pa kay bang. Habang naglakad kami, meron na palang ice dun sa gilid. Ha? Hindi nga. Higit lang. Di man. Ha? Hala? Aray ko. Ayos kita siya. <laughs> Pwede apakan? Uy, malubong ka na ika. <laughs> Aray ko. Pwede na tayo maghalo-halo diri, oh. Halo-halo. Ah, grabe kay yelo kay ba. Ah, ah sulit ang alay lakad. Kita may dakag yelo ba? Oh. Kuan siya. Ito yung galing sa bundok, no? <laughs> Ang iwan nagkagong din. Ay, ko na kagi. <laughs> Ah. Yan, hanggang sa ubos na dito pa dong, oh. Ito yung bundok, oh. Yan. Malapit na kami sa katotohanan. Whew! Guys! Ito na yung yelo. Whew! Guys, finally we are here. Sulit ang alay lakad sa Iceland. Ito na. After one hour and forty-five minutes, grabe. Here we are. Ano, may babala dyan ah. Ano yan? Ay, may tubig pala dyan, oh. Ha? La, <laughs> mga tagaw. <laughs> Ha? Hindi kayo mga ano yan dyan. Kasi ilog yan eh. Dong. Ito, may tubig oh. <sighs> Pero ang ano niya, ice. Hmm. Ah.
Nandun sila oh. Berdong. Ba't ako kasumasa sa oras sa pagbasa? Bed Mengonar ha. Hap hap. Doon sila naglalaro na ng ice. Grabe kalamig. Ha? Tubig pala yung sa ilalim eh. Ha? Hindi yan sila maano dyan eh. Tubig pala ang ilalim men. Why are you here? Hey, let's go, let's go, let's go, let's go. Wait, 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 wait. Whew. Ay, my God. La, sarap pala. <laughs>
Did you see? <laughs>
Wait, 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 wait. Aray.
No, give to him. Yeah.
Yeah!
All of us, all of us, all of us.
Yeah! Yeah! Yes! Woo!
So many phones, man, around.
Where are you going?
Huh? Where are you gonna go?
Wait. Here.
Up?
Up.
More up?
Yeah.
Okay, you see me, sure.
No, more up. Bang, can you take picture, bang?
Yeah, go all together, man.
Where are you going? Going back? Going back? <laughs> Whew. Yung ano, <laughs> sulit lang ah. Alay lakad isang oras at kalahati. <laughs> Whew. Oo. Isang oras lang yun. Kalahati, grabe. Whew. Whew. Sarap. Ito yung barko namin, ang layo na. Ah, yun. Grabe. Sa bundok ng Iceland. So hindi ko alam kung natutunaw ba talaga to or maabutan din siya ng ano, ng winter. So
Guys, guys, guys!
Grabe, ang lamig. Dito na kami sa bundok talaga. Yan, aakyat pa daw kami. Medyo malayo pa yun. Yun sa dulo. Yun. Guys, it's two o'clock in the morning. Galing kami sa bundok <laughs> ng mga yelo. <laughs> So, uh, talagang ano siya, hindi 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 talaga siya ano, dumilim. So ganito pa rin yung ano niya simula kanina hanggang ngayon. Pabalik na kami sa barko, then malayo pa. Nasa kalagitnaan pa lang kami ng daan. Yung iba namin kasama doon nauna na kasi maaga sila. So lunch pa yung duty ko bukas. Grabe. I love Akureyri. Yes, it's almost three A M So na umaga na. Hindi talaga siya gumabi. Malapit na ako sa barko. At walang katao-tao. Ayun yung kasama ko si Manny nandyan pero wala. Sarado. Alas tres ng madaling araw. Maaga pa. Walang gabi. Walang tao.
Andito na kami guys. Malapit na kami sa barko. Ilang minutes na lang. <laughs> Yung mga kasamahan namin nandun na, ako lang isa. <laughs> Ay, sa Madel. Dalawa lang kami natira, oh. Si Madel. <laughs> Hindi man lang gumabi. Walang gabi nangyari dito sa Iceland. Puro umaga. Lugi ang manok dito. Laging ano. <laughs> Hindi makatulog yung mga manok dito. Laging stress. <laughs> May owl. Oh, buhay pa ba? <laughs> Buhay pa ba yung owl na yun? <laughs> Owl. Hindi yan. <laughs> Grabe. Stress na ng madaling araw, hindi man lang gumabi. Parang alas siyete na, alas sais, six thirty, seven o'clock, parang ganun. Hindi talaga siya, wala talaga siyang dilim. Wala talaga, no? Grabe. Zero dilim. <laughs> All day, twenty-four seven. Kaya walang manok dito, kinatay na. <laughs> Na-stress. <laughs> Hindi makatulog. <laughs> Ito na kami. Pabalik na sa barko. <sighs> May tinapay yun, sarap. Wala bang ano dito, pandesal? <laughs> Ano oras na ba? <laughs> Green. Tawid kasi green. Wala man lang katao-tao. Walang katao-tao. Wala, may araw na oh. Alas tres pa nga, may araw na. <laughs> Ano ba to? Loging ano dito? Logi ang manok. <laughs> Puro stress. Stress ang inabot. Hindi natutulog. <laughs> Ah, andyan na yung barko namin. Anong oras na?
Bigyan ka ng ano, one hundred million. <laughs> Andyan na yung barko. Malapit na kami. Dami nalilakad dito. Welcome home, Jewel of the Seas. Dito na kami. Pasikat na ng araw. Alas tres pa ng umaga. <laughs> Pasok na naman tong isa si Mahadil na six thirty, oh, di ba? Partida yan. Astig. <laughs> Ah, grabe.
Breakfast, lunch, dinner pala.
Oo, partida yan. Breakfast, lunch, dinner. Makapunta lang ng ano, bundok ng <laughs> ice.
Nasa ko.
<laughs> Thank you for visiting Akureyri. Till next time, guys. Thank you for watching. This is Ronnie Vlog signing out. Thank you. <laughs>